Ako ay biglang may naisipang ipagawa kay Habi kahit na nga medyo masama na nga ang panahon dito dahil paparating na yung bagyong si Uwan. At hindi nga nagtagal ay umulan na at inabutan na siya ng ulan sa labas kaya napilitan na itong ipasok sa loob para dito na ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Para-paraan na lang talaga upang matapos ang naumpisahan na dahil itong si Habi ay kapag naumpisahan na niya talaga ang kanyang ginagawa ay hindi niya na ito titigilan hanggang sa matapos ito. At habang ako nga ay nanonood sa kanyang pagwiwilding ay ako ang sumasakit ang mata at ako ang natatakot dun sa mga apoy-apoy na tumatalsik. Pero siya ay baliwala na lang sa kanya. Dahil ba sasanay na sila or sa tinitiis na lang nila ang hapdi sa mata. Dito nga sa part na ito ay patapos na siya at medyo tumigil din ang ulan kaya nailabas niya ito at doon niya hininang or grinder yung bandang kanyang winilding. And then, ito na nga at nakatayo na. Ito ay kinabukasan na dahil natuyo na yung pintura, ay nilagay na rin agad-agad niya yung mga halaman doon sa kanyang ginawa. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!